Hello mga kalod! Saan ito? Sabi ni Jojo. Oo, ano sabi mo? Dito ay Jojo. Oy! Anak ko. Oo, dito lang ako. Ininom lang ako dito.
Oh, shit na! Kami na! Paano na?
Sa laot.
Paano na alon to?
Sa'yo, Lord! Sabi!
<laughs> Lahat Louis Vuitton. Oh, pati sapatos Louis Vuitton. Ang kati ng singit ko.
Maganda yun.
Oh, diba? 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 So ito yung kwarto ni Ana. Yung mga basher ko dyan ha, yung mga basher ko dyan para sa inyo to.
Ganun.
Magandang hapon mga kalogs. Ito mga kalogs, intro. Nasa malayong lugar tayo uh, sa Angeles. Ayan, tayo ay magbablog dito. Napakaganda pala dito mga kalogs. Puro Korean dito. Parang si ano na rin siya, parang Maynila na din. Ayan o, parang Maynila na din. Nandito kami ngayon at ipapakita ko sa inyo kung sino kasama ko sa loob ng kainan na ito. Korean Premium Meat Grills. O, di ba? House. Tama ba? Ayan, dyan tayo. Kasama tayo malupitan. Kaya pakita ko lang sa inyo yung mga yung lugar ng anong to, place na to. Parang Maynila na rin talaga. Malupit. Update vlog lang natin to sa buhay natin. Kaya mga kalogs, pasok tayo at makikita nyo na yung mga kasama ko sa loob. Let's go. Ayan ang mga kasama ko. Tatlong magkakamuka.
Inom ako tayo konti lang. Konti lang.
Ayan siya.
Konti lang.
Hello mga kalod! Saan ito? Saka isa nito. Para madami na na.
Dami nakain. Cheers! Cheers!
Ano yung cheers sa Korean?
Bye.
Chang! Ande yo?
Pwede.
Ikaw na nga din ah. Tubig ah.
Bigyan set dito, buka ka ng set doon ha.
Thank you, ate.
Napingi ako ang ano ko. Set ko din.
Wala kayong spring roll. Ay, spring.
Ay. Pupunta rito mamaya yung may-ari.
Ate, na yung kaming kanin.
Ako hindi.
Ako wala. Five, five rice.
Ito ka.
Akin yan.
Pwede ba nilagyan ng
May isa pa nito. Thank you.
Ito po yung marinated natin.
Ayun pa. Ah, mataas yung presyo niya, one two five. Please, thank you, babe.
Sabi ni Jojo, oo, ano sabi mo? Dito lang ako eh.
Father's Day, Father's Day.
Maoy na, maoy.
Pero tinawag pa rin ng bata yung kanta. Hindi rin niya eh. Sabi nito, uy, hindi ko wala kanta yan. Sabi ko, nakatama. Sabi niya kay Jojo, hoy! Kala ko. Kaya yan. Oo, dito lang ako eh. Mainom lang ako dito.
Maoy nga, maoy.
Kayo kumakanta niyan. Kanta ka, dali.
Dito? Ayoko, nahiya ako.
Ayan yung mic ko.
Hindi makakanta yan, kuya.
Ako, over tayo.
Di kita kasama, nasanay na ako.
Umaalon, umaalon.
Palagi kang nariyan, di ko kaya.
Tsunami.
Ay, magaling na.
Okay, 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 doon tayo.
Oh.
Pag napakinggan mo kumanta ko, kunin mo yan.
Oh, ba't?
Kunin mo yan. Tatago mo.
Tatago. Pantago.
Ibubulsa. Ibubulsa.
Tatago mo daw mamaya eh. Hindi, maganda ko ba tayo?
Okay.
Kaya niya mga Jollibee, si Audi.
Ano muna yung alon?
Oh, shut na! Kami na! Paano na?
Malapit na sa laot.
Paano na alon to?
Sa'yo, Lord!
<laughs>
Kilala ka bang pare ko?
Shopee!
Shopee! Shopee!
Oo naman. Ayun na.
Dito naman kami ngayon pagkatapos namin kumain sa Hangover. Uh, sariling bar ng kasama namin ni Boss Ryan. Diba? Dito naman tayo, may tugtog.
Paano yung kanina? Yung doon sa bahay? Yun.
Please don't forget to jot down your favorite song and sing with me. I will be <laughs> commercial break. All right, so from Cranberries.
V I P. Kami sa Louis Vuitton V I P.
Louis Vuitton, oh, Louis Vuitton. A P. Oh. Request na ating madam.
Gian!
Oh, Louis Vuitton yan ah, hindi kayo niniwala. Oh. Louis Vuitton. Louis Vuitton. Louis Vuitton. Louis Vuitton. Louis Vuitton. Oh, lahat Louis Vuitton. Oh, pati sapatos Louis Vuitton. Louis Vuitton lahat yan.
Hello.
Good morning everyone. Oh, sarap ng tulog. Mga kalogs, uh, hindi na ako nakapag-update doon sa mga nangyari nung gabi. Eh, kami kumain nga doon sa masarap na kainan doon. Ano ba yon? Nakakatuwa yung mga karne nila doon, buo-buo. Tapos may mga talitis na laman loob ba yun? Sarap! Napaka the best. At ngayon, ang sarap ng tulog ko dito sa kwarto. Actually, kwarto to dati ni Ana Jalandoni. Ngayon, yung, di ba, yung bahay na to ay may third floor. Ang kati na singit ko.
Maganda yun.
<laughs> Ang bahay na to ay may third floor, dating bilyaran, tapos minibar, karaoke, kung ano pa man ang meron doon dati. Ang nangyari, ito ay iwanan niya na. Uh, ginawa niyang kwarto pa rin, nandito pa rin yung kwarto pa rin. Tapos, yung third floor, ginawa niyang isang malaking kwarto niya. <laughs> Mm-mm, yan. Baka nandito pa yung gamit niya. Tingnan natin, silipin natin. Ay, wala na. Nasa, nasa third floor na nga lahat. Dami unan, no? Kumuha kaya ako ng unan dito? Makapag-uwi kaya ng unan. Ayan. Diba? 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 Diba?
Oh, di ba? Tapos, <clears throat> inaayos na pala to. Ito ay nakabukod yung paliguan. Ah, di ba? Paliguan, nakabukod. Malabo bang camera ko? Tingnan mo nga. Ayun naman. Tapos ito yung C R. Na kapag pupupo ka. Ah, di ba? Ah, ah, sliding pala to. Oh. Alright! Sarap ng tulog ko dito. Sobra. Tapos yung tulog dito. Mm, tapos may malaking T V kang makikita dito. Napakalaking T V. Tapos kapag nakahiga ka dito. <clears throat> Bang! Nanonood ka lang dyan ng malaking T V na yan, oh, para ka sa sinehan, tapos patay yung ilaw. The best, di ba? Alright mga kalog, so uh, balitaan ko na lang kayo sa mga susunod na kabanata sa vlog na ito, syempre. Uh, ito ay uh, daily routine ng ating buhay. Pasensya na kayo kung bakit na natatagalan akong mag, ano, maggawa ng vlog. At naging busy-busy ng inyong lolo. <laughs> Lolo. Ayun na nga. About to sa company ng Infinite Quality Design. So ngayon, wala pa. Abang tayo ngayon na baka ano ba ngayon, linggo. Itata- ipapatawag ulit tayo kapag na-declare na yung aming pag-uusap. Papatawag ulit tayo baka bukas sa isang araw, sa, sa ibang araw. So abangan nyo na lang, basta balitaan ko na lang kayo sa mga mangyayari. Kaya abang-abangan nyo ang mga susunod na kabanata sa vlog na ito. Let's go. Labas tayo ng kwarto para makita nyo tong area ni Ana Haldoni. So nasa second floor tayo. Ayan. May extra sofa dito. Sofa bed to eh. Pag may bisita. Uh, nahihiga yan. Okay. Ay, nahulog ni sinampay kung ano. Gamit ko kasi kanina to eh. Wala pa si Ana. Ano ba naman niya? Sabi babalik daw din, babalik din daw agad. Tsaka si Pisamakmak. Mukhang mapapa, mapapa ano tayo nito ah. Mapapa Puyongxiang ah. <laughs> Alright, so ito na nga. At uh, ito, kwarto to ng kanyang mama. Nakalak. Tapos itong isang kwartong to, naging parang stock room na lang kasi si Marie ay nakapangasawa na nga si parang Jojo. Ang general naming bayaw-bayaw. At naging imbakan na nga to, sayang. Ito dati, ang kwartong to ay kay Marie. Kay Marie kwarto to dati. Yan. Tayo natin. Tapos, may sarili siya sila dito. Ito C R. Yan. Ilaw. Yan, C R. Yan natin. Tapos, Kwarto ni Marie at ito naman ay kwarto ni Makmak. Yan, tag-isa sila. Tag-isa, tapos yun ang C R nila. Tapos ito nga, yung kwartong tinutulugan natin, ito yung kay Ana noon. Kay Ana. Noon yun na, noon. Tapos sa baba, mamaya, mamaya natin papaliwanag sa baba. Ito, naka tayo ng third floor. Ah, sa pangatlo. Pangatlong palapag. Ah, pangatlong palapag. Siyempre, may mga gym-gym dito. Kasi di ba, alam nyo naman, alam nyo naman si Ana, kailangan magpa-sexy yan. Uh, uh, kailangan magpa-sexy yan. Mm. So ito yung kwarto ni Ana. Kaso parang hindi pwede ipakita, lamig eh. Basta, ang laki niyan. Sobrang laki. Ako nagsasabi sa inyo. Sobrang laki niyan. Baka magalit sa si Ana. Sobrang laki. Isang buong story. Ay, isang, isang store. Isang buong ano yan. Ito yung labas. Ah, may gym-gym din dyan. Nakalawang na nga kasi naabot dito ng tubig eh, pag umuulan. Ayan. Ito ang salamin. Hello to the world. Mamen, mamen, mga kalugs. Ayan, tapos dito may area dito. Sino yun? Hmm. Tapos yung mga sopa. Tapos isang daan din pa kwarto ni Ana. Sa baba tayo. Para maikwento ko sa inyo yung bawat area. Ayan. Sa baba. Pampahaba lang ng vlog natin to. Sa mga gusto lang makapanood. Pampahaba ng vlog. Okay. Ito dati. Kita niyo yon. Dati yan ay kwarto ng Tito Lawrence. Tinanggal na, ginawa na lang ganyan. Uh. Diba? Sopa. Ah, sopa na nare-recline. Tapos yung pang massage. T V malaki. Ang laki oh. Yan. Yan. Tapos yung likod, huwag na na yan. Alam nyo na yun. Siguro yung mga solid kalugs. Ayan. Yung area ni Ana. Mga gusto lang makapanood ah. Para alam nyo na, siyempre may, may semi-garden dito. Kahit pa paano naman, kahit may bakod na mataas, eh, may garden-garden tayo dito. Ayan. Tapos parking. Ah. Parking. Oo. Diba?
Ikot-ikot tayo. Ito yung sinasabi ko na isa pang dirty kitchen. Ayan, ayun yung dirty, dirty kitchen na madalas nakikita niyo sa vlog ko na nagluluto si Ana. Uh, pag nagdadala ako ng mga seafood. Uh, di ba? Ito naman ay uh, kwarto ng maid. Uh, kwarto ng katulong dito. Ayan, tapos lahat ng area ay may C C T V. C C T V. Tapos C C T V. Tapos dire-diretso. Kaya tangkain nyo na magnakaw. Basta galingan nyo magtago ng pagmumukha. C C T V, may C C T V, umilaw oh. May ilaw na yan. Ayun pa isa. C C T V monitor yan. Diba? Tapos, ayun. Ang ating motor, sa sasakyan na van. Mm-hmm. Mm. Ito ay dinuktong ko lang sa vlog na to para humaba naman at para yung mga solid kalugs natin eh may mapanood na mahaba kasi nag-ano sila, minsan marami na nagtatampo sa akin bakit daw bibihira na nga akong mag-vlog, maiksi pa yung vlog ko. Oo. Yung iba halos gusto araw-araw ako mag-vlog, eh wala na nga ako halos may vlog na masyado ngayon. Kasi nga alam nyo naman ho, nagka, nagpapakabisi ako sa sarili ko dahil nga sa Infinite Quality Design. At pagka may pagkakataon makagawa ng vlog, nakakagawa ako ng vlog tulad nito. Wala tayong ginagawa, sinama tayo nila Misan Ana, baka sabihin nyo, ah, ito na naman, may mga basher ako dyan, panigurado. Yung mga basher ko dyan, ha, yung mga basher ko dyan, para sa inyo to. Ah, yung ano, sabihin nyo, papakasaya ka, papahiwalay ka, ang anak mo doon, ano mo doon, yung anak mo doon. <laughs> Siyempre, sumama lang ako. Gusto ako kasama ng mga pinsan ko. Hindi porke na kumakain kami gano'n, saya-saya gano'n, masaya na agad. So, para lang sa mga, itong vlog na ito, para lang sa matatabang utak, sa mga makikitig at mga bash lang ang ginagawa, may masabi lang, o kung ano man, <laughs> eh, bahala na kayo. O, habang buhay niyong gawin yan, para habang buhay din kayo nakatutok sa buhay ko, di ba? Yan ang gusto ko sa inyo, mga kalogs. Dire-diretso lang. Kahit anong pambabash ang gawin nyo sa akin, walang, walang mangyayari na kung ano mang gusto nyong naisin sa akin. Basta habang buhay nyo, habang buhay nyo ako i-bash, mas goods. Uh, tatagal tayo magkaibigan sa larangan ng pagbablog na to. Alright mga kalogs, hanggang dito na lang ang ating vlog for today. So hindi na ako magsha-shoutout. Marami kasi, di ba? Uh, iba naman, shoutout, sige, shoutout natin sina Tito Jose, uh, Tito Aris Arcega, Tito Junis Pino, Tito Jerry Hunter, Tito Jerry Stoy T V, ayan, t- uh, Daddy in Mami Glency, Mami Glency, Daddy Juncy, ayan, kay kumparing paring Bruce Aguilion, paring Charlie Reyes, uh, Tatay Pandong's Journey, Tito Bobby at Tita Vilma, Tito Jose at Tita Banji, at uh, si Tito Nelson, ang aking matampuhing tito, at sa lahat ng Tito Nyogski, sa lahat ng bumubuo ng Sagip Squad, shoutout po at kina uh, kina Sir Hector Borrero, sina Irayub, si Sir Irayub, Batang Charles Smile T V, ayan. Sino pa? Dami kasi nila. Ah, may makakalimutan na naman ako dito. <laughs> Panigurado sa panigurado, may makakalimutan na naman ako dito. At uh, uh, sa lahat, sa lahat na pangkalahatan na paintindihan nyo na lang dahil uh, hindi ko hindi ko agad agad maisip ang mga pangalan na na mga sinashoutout natin. Sina Kim A, yung mga nagpapakulay sa akin. Sina Sina sino ba 'yon? Sina <laughs> basta sila lahat. Shoutout na po sa inyo lahat dyan. Maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lang ang ating vlog for today. Thank you so much sa inyo lahat lahat dyan. I love you all. Bye-bye.